Alam mo naman na gano'n ang desisyon ng mga Supreme Court eh. Sinungaling ka lang.
Dahil mukhang hindi nasunod yung mga dating jurisprudence.
Di ba?
Pero kapag nagsalita ang Supreme
Dating jurisprudence. Kung yan ang argumento mo, may bagong jurisprudence na. Double time sa pagpapakalat at paninira itong taong ito, nakakainis.
Court, wala tayong magagawa kundi respeto ito.
May
Oh, tapos bastusin, di ba? Katulad ng ginagawa mo. Sasabihin mo, irerespeto, pero mali. Nasaan ang respeto doon? Di ba paninira yun? Sasabihin mo mali. Number one, hindi mo pa nabasa. Highlight mo si Trillanes. Number two, wala kang argumento.
Sentimiento na po ba or reaction ang Pangulo? Kasi isa po doon sa articles of impeachment na na-declare na unconstitutional yung naging pambabanta di umano ni VP Sara kay Pangulo, kay First Lady, pati kay Speaker Martin. Eh,
Ganyan din kasyunga-syunga itong mga reporter sa DZMM. Oh. Example, Exhibit A. Naging unconstitutional daw yung pagbabanta.